EXO member na si Chanyeol, ibinahaging isa sa goals niya ang magkaroon ng solo album. Sa recent fan meet ni Chanyeol sa bansa na inorganisa ng isang local clothing brand, ibinahagi niya na marami pa siyang balak sa kanyang career at isa nga rito ay ang makapag-release ng solo album. Ayon sa kanya, marami na siyang nagawang projects lalo na kasama ang kanyang grupong EXO at marami na siyang iba pang naka-line up na proyekto. Pero sa tingin daw niya ay hindi niya pa napapakita ng lubos ang kanyang kakayahan bilang isang solo artist. Bukod sa recent solo single niya na Good Enough na inirelease noong October, ang mga solo song ni Chanyeol ay kadalasang OST sa Korean drama o hindi naman kaya ay sa pelikula. Kaya naman, dagdag niya, marami pa siyang gustong ipakita sa fans bilang isang solo singer kaya gusto niya magkaroon ng solo album kung mabibigyan siya ng pagkakataon. Sa nasabing event, ibinahagi rin ng EXO member na lagi siyang excited na bumisita sa Pilipinas dahil sa pagtanggap ng Filipino EXOs sa kanya. Nangako rin si Chanyeol na dadalasan niya pa ang pagbisita sa bansa para sa kanyang Filipino fans.